<clears throat> Yon. Shake out, shake out. Yo, dito ako ngayon sa ere. Salamat ka, Bunny, na nakatapak ako sa ere. Ako ngayon ang nasa itaas at sobra sa alapaap. Bago ang lahat, binabati ko nga pala ang lahat ng tao dito sa room. Lalo na ang mortal kong kaibigang homeboy na si Bugs Bunny. <laughs> Bugs Bunny, huwag kang tatakbo ah. Unang bagsak at unang tirada ko sa'yo. Ikaw kanina nasa ere. Ba? Putang ina katulad mo, tanga at homeboy na katulad mo. Ah. At saksakan ng inutil. Dapat hindi ka nandyan sa ere. Alam mo kung bakit hindi ka nababagay. Isa ka lang basura. Ha? Sa room na ito. Eh, putang ina kasi. Alam mo kasi yung bakit. <clears throat> Masyado akong nanay na high blood eh. Easy lang, easy lang. Cool. Check it out. Eh. <laughs> Ang dali nga pala. Huwag niyo akong i-ano, i-ignore ah. Para ayaw nga sabihin at ikukwento sa inyo tungkol sa mga kalabang kong pinabagsak ko na at ibinaon ko ba. Lalong-lalo na to, namumuro sa akin, numero, numero uno si Bugs Bunny. Ban na lang ang pangalan mo. Baban. Ban, subukan mo nga mag-type sa room. Tignan ko nga yung bigay mo sa aking tirada. Wala kang pakialam, ha, Jewel. Ha? Kung maingay ako, ha? Makinig ka na lang. Alam mo kasi bakit? Marami kang mahutunan sa aking mga boka. Malupit salita na nanggaling sa aking matalas na dila na hindi kayang arukin nino man. Ito pa si ano, si Topamos. Ha? Ba't Topamos ka? Ito pa si Jewel Tanga. Ha? Yan ang mga katulad ng mga, ano eh, mga hangal eh, mga mangmang dito sa room. Ha? Isa lang kayong kalat, ha? Na dapat kayong walisin. Ha? At wasakin at pugsain. Kasi isa kayong masalot dito sa room. <laughs> Alam mo, Jewel, ano shit? Shit ka pa? Shit? Shit? Ha? Hindi bagay sa'yo yan. Huwag ka na mag-inis. Itagalog mo ng malinaw. Ha? Para mabasa ng iba. Kasi yung English ko, putang mo, baluktot eh. Ha? Yung kokote mo, baluktot. Ha? Numero uno yan. Kasi siguro nagtatype ka, baluktot ang kamay mo. Ha? Ha? Nasa na ito eh. Napapamura tuloy ako ng maaga eh. Salamat ka at mabait-bait pa ako, putang ina. <laughs> Alam mo kasi dito sa live nating chat room, yahoo dot com. Kaya ako nandito ngayon upang magbigay ng mga uh, simulain, no? Simulain na dapat na tularan ninyo. Katulad ko, di ba? Simple lang. Pero pag bumabanat, masakit sa tenga. Yan, katulad si Jewel Tanga. Ha? Jewel Tanga yan. Di ba alam? Paano lahat ng katangahan dinala dito? Ha? Kulang na lang isama yung kanyang angkan na puro kabobohan ng alam. <laughs> Ah, Jewel, nat nat natanda mo ba yung mga sinabi sa'yo? Isulat mo sa papel, ha? Isulat mo. Ha? Wala kang lapis, pulubi ka. <laughs> Di ba? <clears throat> Ay, eto, alam nyo kasi yung mga bobo rito sa chat, dapat hindi dinadala rito. Ha? Dapat siya nyo doon sa basura. Alam nyo, Smoky Mountain, magtungo kayo doon. Ha? Ilista nyo yung ano, ilista nyo yung kabobohan nyo. <laughs> Kasi dinadala nyo rito eh. Masakit naman, tsaka napakasaklap naman kung dadala nyo rito, di ba? Hindi napabagay at hindi nararapat. Yo! Kasi, <laughs> salamat, salamat sa'yo, kaibigan. Kadugo, kalaman, karadyo. <laughs> At ikaw man at medyo nag-iinit ang aking lalamunan, kailangan natin subukan ng calcium. Katulad ng Smoky Mountain. Smoke muna tayo. Commercial. Hmm. Pag sindi ko na sigarilyo, sigurado may tataob dito. Katulad nito pagbuga ko, di ba? Hmm. Oh, wala ka pa alam taglo ko, ha? Alam mo pa, Chris Crips ka pa, puta ka mukha ka, Chippy. Ha? Ha? Eh, tagloko ka pa? Bakit loko-loko ka ba sa inyo? May planning ka ba? May kato ka ba sa utak? O Bisayan ka? Malapit ang Mandaluyong dito, gusto mo ihatid kita. Ha? Pero wag na lang kasi alam mo bakit? Mahahawa ko sa katarantaduhan mo. Ha? Saksakan ka ng bobo. Numero uno, tanga, inutil. Saksakan ka ng ano? Saksakan ka ng kabobohan. Diba? At saka yung mga ano, mga crips, crisp pa yan. Wala, wala kwenta, wala, wala ka kwenta-kwenta yan, di ba? Ah, binabati ko nga pala yung T F C, mga kababayan ko, andito ako sa M M B, M M B twenty-three. Yan. Pogi ko pala, sabi, sabi ng Eva, di ba? Yan na si Welcome to Ban. Bunny. Yan si Bunny. Bunny, tumakbo kanina kasi natakot sa akin. Ang bilis niya tumakbo, naglagay kagad ng racket sa likod. <laughs> Bunny, halika rito, Bunny, nasa dinaw sa'yo. Alam mo, sa pagtakbo mo, may napala ka ba? Siguro nadapa ka pa sa pagtakbo mo. Nung bumalik ka, nag- nagmukha kang tanga. Ha? Wala kang pakialam, Jewel, ha? Alam mo, naiinggit ka kasi tanga ka. Saksakan ka ng bobo. Ha? Gago mo. Gago mo. Inuulit ko, gago mo. Yun. Mag, huwag niyo akong gagayahin kasi alam niyo bakit. Yung mga kritiko kong itong mga hango sa aking utak na pumasok, ibinubuga ko sa mga kalaban kong tanga. Kasi, ito katulad si Jewel, di ba? Jewel tanga, Jewel bobo, ha? Inutil, tupakin, ha? Yan ang mga tutularan yung mga tanga. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kasi yan, mga tao niya, hindi kaya akong paalisin dito sa trono ko. Kasi, pag pinaalis niyo ako, <clears throat> sabi nga raw ng iba, ako raw ang hari ng B C, ha, ng Yahoo. Kaya, hindi kaya. Huwag niyo na kasi balakin na ako'y harangan sa aking dadaanan. Sapagkat, kapag ako ang dumating, para akong buhawi lahat kayo, mawawala. Diba? Katulad nitong mga tangan to, inutil, narangan ako. Eh nakakita sila ng malakas. Sinagupa ako ngayon. Lahat sila nagsitakbo, nagkakandarapa. Para bang ayaw nila ang ako'y mahuli. Diba? Kasi di na ako kayang tibugin.